Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Eto guys, magluluto na ako ng para sa aming lunch for today. Okay guys, keep on watching. Guys, dating gawin, nakasalang na muli ang aking kawali. Meron na rin siyang oil at mainit na rin yung oil. Kaya pwede na tayo magsimulang maggisa. Yan, pagsasabayin ko na itong garlic and onion. Yan, ngayon naman maglalagay na rin ako ng pepper or paminta. Yan. Yan. After nating maggisa, ilalagay ko naman tong chicken. And then, ngayon naman, ilalagay ko na tong sayote and carrots. Yan.
Nakakatakot guys <laughs> yung kawali ko. Parang mahuhulog. Shampoo na lang yan. Yung ano ng aso dyan. And then, ilalagay ko na rin tong Baguio beans. Yan. Yan. And then, maglalagay rin ako dito ng okra. Yan. And then, maglalagay naman ako dito ng 1 cup of water. Yan. O, diba? Kakaiba ang ating chopsuey dahil may okra. Yan. Yan guys, mag-a-add uli ako ng 1 cup of water. And then, ilalagay ko na rin itong chicharo. Yan. Yan. Haluin lang natin. Yan guys, tatakpan ko muna. Yan guys, ngayon naman maglalagay ako dito ng soy sauce. Yan. Bali, hindi na ako dito guys maglalagay ng salt. Kasi toyo na lang ang ipinantimpla ko para sa ating pampaalat. Kasi pag naglagay pa ako ng salt, baka namang umalat ng sobra. Kaya soy sauce na lang ang inilagay kong pampalasa. Ngayon naman maglalagay ako nitong atay ng manok. Yan. Yan, maglalagay din ako rito ng pechay Baguio. O, diba? Ang daming vegetable. Healthy na naman tong ating kakainin para sa ating lunch for today. Yan.
Yan, maglalagay rin ako rito guys ng bell pepper. Yan. Yan, takpan muna natin muli. Yan, mga ilang minuto na lang to guys. At ready to serve na itong ating chopsuey. Ito na guys ang finished product ng ating chopsuey. Ready to serve na para sa aming lunch for today. Wow, yummy! Ang lunch natin for today yan. Meron tayo dito mga sari-saring gulay. Yan, chopsuey nga to guys, yung niluto ko. Pero with my own version kasi nilagyan ko siya ng okra. O, diba kakaibang chopsuey ko. Tapos ito yung ating rice na kakainin. Yan guys, nakapag-pray na ako, kain tayo. Yan. O, diba? Iba yung ating chopsuey. Kasi ang ating chopsuey ay may okra. Nakapagluto na ba kayo ng gantong chopsuey na may okra? Hulaan ko, hindi pa. <laughs> O, diba? Kasi ito ang aking version. Chopsuey na may okra. Pero ngayon lang naman ako naglagay ng okra. Yan. Kasi may nakita akong okra sa ref. Ayan, sinama ko na rin yung okra. Yan, kain tayo. Yan, nakapag-pray na rin ako guys. Unang subo para sa inyo. Yummy.
Okay rin naman pala na lagyan natin siya ng gulay na okra. Yan guys, at dahil tapos na ako kumain, magpapaalam na muli ako sa inyo. At kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone, and God bless to us. Happy Wednesday!